Magandang hapon po sa lahat. Narito po ako sa Amaka. Katatapos pa lang pong magkudkod ng niyog at magpiga. At ang inyo pong nakikita ay ang kumukulong gata. Ang nagluluto o gatong na ginagamit ko po ay uling ng bao. Yan pa po ang kasamahan. At ang pinaglulutuan ko po ay yung tinatawag na tiktik bao o tiktik bato po. Yan. Dekada po ang itinatagal ng tiktik bato. At ang nakikita po ninyo na nagkukuluan, ilang haluan na po, mamumula-mula na yan. At magiging langis na ng niyog. Katalo na po yan sa piniritong jiji, tilapia o yellowfin. Lagyan po ng mantika na yan. Napakabango ng amoy. Sige po, hahaluin ko po uli ang kumukulong gata. Yan po ang tinatawag na langis mula sa niyog. Salamat po, salamat po sa araw na ito.